Hello everyone! And today's video, manglaag mi uban sina Brenda, of course, and the Social Climbers. So actually guys, first time, I mean, first time namo inig sukad atong inig abot namo diri sa Cebu, diri sa condo. First time namo nga magwara or gagala ng gabi. So this is a girls' night out, of course. Oh, ayan na. So we are preparing now. Kay moabot na si Bea, among frenny. So later on, inyo siyang maila-ila, makikilala niyo po siya kasi darating siya. O ayan si Kazi, nagre-ready na with her red casual dress and of course matching with her red hair, tapos iyang gi-curly curly, iyang gikulot-kulot. So kami diri guys. Ayan na si Bea. Siya ang among frenny, among sister. So we are a long long friend. And siya naman si Mami Heart. Di ba kalokalay kasi siya ni Heart Evangelista. So ayan na si Jigjag. Nagpe-prepare na po si Jigjag. So he's looking sa iyang OOTD, OOTD. At finally, mura gaduduwa si Inday Katok mag unsa iyang sulubon karong gabi una kay wala gyud ni kasya sa iya, wala ni sigo sa iya ang iyang casual dress with light pink. And of course, dili, hindi na papatalo po. Di pa patalbog si Mom, si G. Ayan, mag-make up po siya talaga ng todo-todo. Ayan, later on, inyo siyang makita kung unsa yung final look. And si Inday Katok, di pa talaga siya tapos, guys. Grabe, paningkamot gid day aron mahalin ka unya sa mga afam. Kaya actually, diri sa Cebu, guys, daghan gid kaayo afam. So, always ready naman si Belly. Oh, pack. Oh my God. Pinaghahandaan talaga kasi first night namin ngayon at gagala kami sa mga bar-bar diri sa Cebu, sa Mabolo. So I think Kazi is ready na. Lip, oh, di ba? No makeup but only lip tint lang for Kazi. Ah, yan ang mga tunay na magaganda. Lip tint lang ang labanan. Oh, pack. Oh. So, ayan, we're back to Bea. So, she's all the way from Japan. Galing siya ng Japan, guys. And si Momshi Heart. And, of course, ayan, si Momshi Heart. Ayan. Oh. So, ayan, magpapaplansya si Mamshi Heart kay Mamshi G.
Oh, pak. Oh, si Belly, ready na. Text-text na lang siya. Ayan, go, Ma'am She Heart. Oh, alam niyo ba, si Ma'am She Heart ay meron ng churvalu. Pinutol na niya ang kaniyang churvalu, tapos pinalit na ang pek, ang kipay. Oh, yan ang, tingnan niyo yung, my God, yung dede niya. 320 daw ang size niyan, kaloka. Pwede ba akin na lang yung 120, ma'am? No, para magkadede naman ako. Kaloka si Ma'am She Heart. Go, Ma'am She G. Pagandahin mo mas lalo. Kaloka ka. Pagandahin mo na mas lalo si Ma'am She Heart. Grabe, maganda na nga. Pinaganda pa lalo. Kaloka. Pero tingnan niyo si Ma'am She G, guys, no? Pack with her bangs. Ang ganda din ni Ma'am Si G. I'm sure makakahanap si Ma'am Si G ng kanyang kadate this coming February. Oh, taray. Pak, oh. So finally, tapos na na-plancha si Ma'am She Heart. Pak, my God, nadidistract talaga ako sa beauty ni Ma'am Si G, no? Parang kabog talaga ang beauty ni Ma'am Si G compared to Ma'am She Heart. Pero tingnan niyo naman si Ma'am She Heart. Pak, oh, yung dede niya, my God, ang laki. Tapos wala na siyang churva, pinutol niya. Kipay na lang meron siya. My goodness gracious. Oh, pak, oh. Ganda. Actually, si Gwen maiiwan. I don't know kung bakit siya magpapaiwan. Siguro hindi siya masyadong mahilig sa mga night out girls, sa mga bar-bar. So, ayan. So, next is Miss Bea. So, magpa-curly-curly naman si Bea. Si Ma'am She Heart, nagpa-straight. Si Ma'am She Bea naman, pa-curly-curly. Oh, pak, oh. Kaloka, magaganda na, mas lalong pinaganda. Ano na lang kami. My God. My goodness gracious, ano ba yan? At buti na lang si Ma'am Si G, may dalang hair flat iron. So, ito na nga guys, we are all ready. So, paalis na kami. Oh, pak, oh, tara ni Ma'am She Heart. Oh, pak, oh. Ay, ang ganda ng katawan niya. Sana all. Pak, oh, Ma'am She Bea. Pak, Billy. Kazi, di na siya papakabog. Ay, Inday Katok. Oh, sino ka dyan, Inday Katok? Kaloka ka. Hindi na na-zipper ang likod ni Inday, hindi nagkasya. So, this is it. Andito na kami sa isa sa pinakasikat at pinakamalaking bar dito sa Cebu, sa Mabolo. My God, tingnan nyo guys, yung mga lights pa lang, ang daming tao. Grabe, sa pagpasok pa lang namin, parang gusto na namin sumayaw ng bonggang-bongga. Yung ipapakita namin sa kanila yung aming talent sa pagsayaw, ala budots, no? So ang ganda ng music bar, promise. No? So parang feeling ko parang pwede lahat dito, pwede pangmasa to na music bar. So Dinhi ra na sa Cebu. So later on, makita tag mga afam, no. So actually, naa mi diri sa taas, guys. Naa mi sa taas, nag bar bar. Naa mi sa taas. Then later on, we've decided na mo transfer na lang sa ubos. Kay mas nice, no? Makasayaw-sayaw pa tag go, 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 lucky. Oh, pak. Oh, so they are talking. I don't know kung anong pinag-uusapan nila. Pero okay, so this is it, pansit. Ayan, start na ang kuan talaga. Ito talaga yung laging nangyayari. Laging may nagpa-picture kay Kazi. So, this is the time. So, tingnan nyo, guys. Oh, start na. Oh, ayan, pack. Oh. Oh, 'di ba? So for sure hindi 'to matatapos ng bonggang-bongga kasi I'm sure marami talagang magpapapicture sa kanya. So kami, ayan, kami ang kanyang mga bouncer, kumbaga. Oo, pak, oh my goodness gracious, kaloka, di pa rin tapos. So marami pa niyan. Oh, yung iba nagdalawang isip pa kung sino ba tong artistang to. Oh, pak, oh my goodness gracious. So, panoorin niyo na lang to, guys. I'm sure mai-enjoy kayo sa sobrang daming nagpapapicture sa kanya. Go! So finally, my God, after 100 years, natapos rin ang pictorials. My goodness gracious, kaloka. Diba? Hindi talaga madali maging artista, no? Grabe, kaloka. So, ayan na po. So, naka-decide na po sila kung saan kami na table. So, dyan po kami banda sa left side. Oh, so napagod si Kazi. Halatang napagod siya. Oh, pak, oh, grabe ka naman, Inday Katok. Hindi pa nakainom yan, ha? Pero, oh, pak, Mamshi Hard. Go, Mamshi. I love it. I love the energy. Pak, go, Inday Katok. I love it. I love the dress. I love the way you move. Char. So, ito pala yung mga inumin namin, guys. We have San Miguel flavored beer apple. Ayan. So, my God, meron, actually, meron ding tequila, pero Hindi ako uminom ng tequila. May event pa kasi bukas. O, di ba? O, sabi ko nga, may tequila. O, pak, crispy pata. I love crispy pata, pero dahan-dahan lang tayo kay high blood pa more. Syempre. So, ayan, we are concerned to our health. O, pak, o, patalbugan ng dede. Go, Kazi, laban kay Ma'am Shibea. Oo, so actually, ito yung ininom ko, guys. Only Red Horse beer, 500 ml. So actually, chill-chill lang kasi may event bukas at that is the reason kung bakit andito kami sa Cebu kasi meron silang event sina Kazi, two nights event, so starting tomorrow. Actually, today, oo, so ayan na yun. Syempre, hindi pag may inuman, may pulutan. Ang daming pulutan, sobra, hindi tinipid. So, party ka party kami ni Melanie, my BFF. Ayan, long time no see, Melanie. Ganun ka pa rin dati, sexy ka pa rin, char. So, ayan sa Belly, oh, we are dancing right now and grabe yung mga tugtog, mga Katy Perry, I love Dua Lipa. Grabe, I love the music dance. Pak goes at halata naman i-enjoy kami dito. Sobra. Ang daming afam, ang daming boys, pero yung mga boys may partner na. So kami na lang ng partner. Oh, pak, sobrang nag-enjoy kami. And thank you so much, Ma'am Shibea. Thank you so much, Kazi Brand Damage, for this opportunity, for this wonderful experience. My God, after 4 years, I'm back here in Cebu to celebrate Sinulog Festival 2024. Sobrang napakasaya, napaka-memorable ng gabing ito. Nako, for sure, kung pwede ko lang sabihin kung bakit memorable yung gabing ito, nako, bawal. Oh, may naki-jump sa video ko. Ang pogi. Oh, ikaw na ba si Mr. Right? Ikaw na ba love of my life? Oh, sana all. Sana dito ko na mahanap yung aking Prince Charming or yung aking prinsipe, no? Yung titikim ng aking, ano ba tawag doon? Icing sa ibabaw ng cake. Char! Oh, di ba? Ang saya, grabe. Sobra, sobrang saya talaga. Salamat at nakaulit tayo, nakapunta tayo dito ulit sa Cebu. Thank you so much, guys. I love you.